Isang maganda at mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Kuwaresma at huling Martes sa kasalukuyang buwan. Araw ng debosyon kay San Antonio ng Padua. Pagbati po sa lahat ng mga daily viewers and followers of our Daily Gospel Reflection. At siyempre po, dahil Martes, araw ni San Antonio, binabati ko po ang lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua saan man kayo naroroon. At sa mga benefactors po ng National Shrine of San Antonio de Padua, ang mga members of the 1,000 Club of St. Anthony, sa mga bukas palad ni San Antonio ng Padua, sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Sa lahat po ng mga tulong na pinapaabot niyo sa amin, lubos po kaming nagpapasalamat. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Martes, sa ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma, pagninilayan natin ang Mabuting Balita ayon kay San Mateo. Mula po ito sa ika-23 kabanata, mga talata 1 hanggang 12. Ang pamagat po ng pagninilay ay nagsasabing, pinatutunayan ang pananampalataya sa gawa. Ano ba ang mga aral na pinapaabot ng Ebanghelyo sa atin? Una, sinasabi po sa Ebanghelyo, igalang ang sino mang nasa posisyon ng kapangyarihan at pagtuturo. Hindi raw natin kailangan maghintay ng isang perpektong guro para sabihin na yan ang gurong pakikinggan ko at wala nang iba. Hindi natin kailangan maghintay ng walang kapintasang presidente para sabihin yan lamang ang presidente na aking papakinggan at susundin. Hindi naman po kailangan maging perpekto ang isang magulang para masabi ng anak na yan ang magulang na aking tutularan kasi perpekto ang magulang ko, sila lamang ang dapat tularan ng lahat. At hindi naman kailangan maghintay ng perpektong pari para sabihin na, ay, yan lang ang pari na aking sisimbahan. Hindi ako magsisimba sa ibang pari. Siya lamang, kapag nagpalit na ng pari, nako, hindi na ako magsisimba sapagkat yung paring kilala ko, yun lamang ang perpektong pari na dapat pakinggan kasi walang kapintasan. Wala naman po talagang perpektong tao.
Ang tao ay may likas na kahinaan. There can only be perfect love, and that love you can only find in God. Kaya nga, masasayang lamang ating panahon sa paghihintay kung maghihintay tayo ng perpektong tao para sabihin na siya lamang ang dapat na pakinggan at sundin sa kanyang mga ipinapangaral. Mga minamahal kong kapatid, sa Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, ang mga eskriba at ang mga Pariseo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Kaya igalang ang sinumang nasa posisyon ng kapangyarihan at pagtuturo, sapagkat ang ating ginagalang ay yung posisyon na kanilang tinanggap. Kung sila man ay nagkakamali, yun ay kanilang personal na desisyon. Subalit kung tama naman po ang pinapangaral, bakit hindi naman natin susundin kung ito naman ay makabubuti sa atin? Kaya kung meron mang depekto ang mga taong nasa posisyon ng pagtuturo at kapangyarihan, yun po ay dala lamang ng kanilang kahinaan. Pero sabi nga, ang habag at ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa anumang kahinaan ng tao. Kaya igalang natin at sundin ang sinumang itinalaga o inilagay sa posisyon ng pagtuturo, sa kaposisyon ng kapangyarihan. Pangalawa, magiging makatotohanan ang ating pagtuturo kung ito ay hindi pakitang tao lamang. Kaya maging totoo at huwag maging pakitang tao sa ginagawa nating kabutihan. May mga tao namang talagang palasimba at sinasabi namang talagang kung manalangin ay marubdob at talagang nakatiklop ang tuhod at ang mga kamay ay talagang puspusan kung manalangin at ang daming mga panalangin alam na inuusal. At hindi naman po yun masama. Kaya lamang kung ikaw ay nagdadasal, subalit ikaw naman ay walang respeto o paggalang sa iyong kapwa, matapobre ka, masakit kung magsalita, lahat na lamang pati kapitbahay ay inaaway, kung ikaw man ay nagdadasal, ito ay lalabas na isang pakitang tao lamang. Ang kabutihan ay hindi lamang ipinakikita sa loob ng simbahan. Dapat maging makakristyano rin tayo at makatao sa paraan ng ating pagkilos at pananalita kapag tayo po ay nasa labas ng simbahan. May mga taong itinuturing na laman ng simbahan, pero magaspang naman ang pag-uugali kapag umuwi na sa tahanan at sa labas sa iba ay nakikipag-ugnayan. Ganun ba talaga ang mga taga-simbahan? Yan ang tanong ng iba kapag ang isang naglilingkod sa Diyos at sa simbahan ay hindi nagpapakita ng mabuting halimbawa ayon sa inaasahan sa isang naglilingkod. Kaya mga kapatid, anuman pong ating ginagawa sa ating buhay spiritual at panalangin, naway maisalamin din natin sa ating pakikipagkapwa-tao, sa ating pagkilos at sa ating mga pananalita.
Ito ang sikreto sa tagumpay ni Jesus sa kanyang pagiging mahusay na guro. Pinatutunayan niya ang katotohanan ng kanyang pinapangaral sa kanyang buhay at mga gawa. Kaya nga, sabi ni Jesus, ngunit huwag niyong tularan ang kanilang mga gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral. Pawang pakitang tao lamang ang kanilang mga gawa. Ang ibig nila ay ang upuang pandangal sa mga piging at ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila ay pagpugayan sila sa mga liwasang bayan. Ang hinahanap ay parangal ng tao at hindi ang karangalang ibibigay ng Diyos. Ulitin ko po ang palaging sinasabi at pinapaalala sa atin ni San Antonio ng Padua. Actions speak louder than words. Let your words teach and let your actions speak. The words of a person become edible when the one speaking is credible. At ang pangatlo, ang aral tungkol sa kababaang loob. Ang pinakadakila sa inyo, sabi ni Jesus, ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Mga kapatid, totoo po na marami sa ating mga kabiguan at pagbagsak sa ating buhay ay laging nakaugat sa mataas nating pagtingin at labis na pagpapahalaga sa sarili. Hindi dapat tinitingnan ng guro ang kanyang sarili na nakatataas sa kanyang mga tinuturuan. Sa ating relasyon sa Diyos, lahat po tayo pantay-pantay. Tayo po ay magkakapatid at iisa ang ating Amang nasa langit. Si Jesus ang ating nag-iisang guro at nangangailangan tayo ng pagkalinga ng isang Ama nating mapagmahal sa langit. Kaya mga minamahal kong kapatid, patunayan natin ang ating pananampalataya sa ating mabubuting gawa. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos ng kadakilaan, Diyos ng pagmamahal. Maraming salamat po sa patuloy mong pagkalinga at pagmamahal sa amin. Huwag nawa naming itaas ang tingin namin sa aming mga sarili. Sakaling kami ay binigyan ng posisyon para sa pagtuturo at ang posisyon ng kapangyarihan. Gamitin nawa namin ito sa diwa ng kababaang loob sapagkat walang bagay na nasa amin na hindi mo ibinigay. Tahakin nawa namin ang daan patungo sa kababaan ng loob sapagkat ito lamang ang tanging daan patungo sa iyo. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala, at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa inyo pong lahat, sa inyong patuloy na pagtangkilik, maraming salamat po at pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.